Ito naman ka laro. Aking i-review ating tripod na nabili na mura sa Lazada. Titignan nyo na lang kung magustuhan nyo o hindi. Kayo na ang bahala kung magustuhan nyo at kukuha kayo o hindi. Ito naman, kumpleto naman lahat. Ito pag papaikutin mo, ito lang ang luluwagan mo. Tapos ito naman, para hindi malalaglag, ito naman yung mahaba ang higpitan mo. Yan, ganyan kataas. Oh, yan. Mataas yan. Sa height kong 5'4 sakto lang. Tapos, pero ang bad na hindi ko magustuhan sa pag ganito kataas, mga kalaro, hindi flexible. Medyo magalaw, hindi ka maka-headshot kung ganito, kung nakatayo ka na ganito. Ito lang ang hindi ko nagustuhan sa tripod na to, hindi ka maka-headshot kung ganito at sa ganito kataas kasi magalaw eh. Kaya susubukan natin na itatarget doon sa ating target doon sa nilagay ko doon sa puno na 25 yards lang para makikita nyo na ang sinasabi ko na magalaw, hindi ko kayang i-headshot ang ganito pag ganito nakatayo. So mga kalaro, ilalagay natin sa ating side cam. So, ito mga kalaro, ito ang sinasabi ko, tayo ay nakatayo sa pinakamataas na part ng ating tripod. Susubukan natin tatamahan yung target para matitignan ninyo. Titignan natin, hindi ko matatamaan yung tuldok kasi yung sinasabi ko na magalaw. Sige mga kalaro. Up yeah. Hinihini lang boy. Yun. Yun oh. Talagang maggalaw. Magalaw ko ngayon. Yun, ganyan kagalaw mga kalaro.
Yun. Ang layo. Magalaw mga kalaro. Ito ang hindi ko gusto sa tripod na to, magalaw. Pero kung ganito mga kalaro na sakto lang na nakaupo ka, kaya mong humidshot kasi stable siya, hindi malikot. Ang maganda nito pag ganito, yung nakaupo ka yung gusto mo, ito na lang ang pipihitin mo mga kalaro. Asan yun? Para sa kabila. Ito. Palulugin mo ito para dito ka na magtataas, hindi dito. Ito na, dito ka na magtataas. Dito mga kalaro. Wala kasing para hawak sa ating camera. Ito, lalagay na lang natin doon. Masyadong malikot. Yan. Ganyan mga kalaro. Ito ang tataas mo. Dito ka magtataas, hindi dito sa baba. Dito ka magtataas para stable siya na pwede kang mag-humidshot ng ibon. Pag dito ka, pag nakaupo ka at ito, ganito lang kataas yung papataas mo dito sa tripod mo. Oh. Yan. Pwede na to. Ganito. Ayun, ganito mga kalaro. Oh, sakto no. Pag nakaupo ka, sakto lang. Kung ano yung target mo, sakto lang mga kalaro. Ganyan. Ganyan oh. Ganyan, ganyan kababa. Sakto lang. Pag nakaupo ka. Kasi mas maganda naman pag nakaupo ka, pero pag may nakita ka sa daan na ibon, sabi ko na itataas mo ka parang kanina, hindi ka talaga makaka-headshot kasi magalaw. Ngayon, titistingin natin yung ganito kababa kung talagang ma-headshot natin. Yan. Yan mga kalaro, 25 rin. 25 yards din na parehas. Pareho din yan na 25. Asan yun? Ay, doon. Ayan. Yan.
Yun. Sakto sa ating nilagay na target. Oh, yan. Sakto. Sakto sa headshot. Yan, ganito kaganda pag ganito kababa mga kalaro. Kaya ang masasabi ko mga kalaro, pag mahilig ka na sa paghunting na nakaupo, kasi karamihan na naman sa atin nakaupo eh. Kung minsan yung paggagamitan lang natin sa mataas, pag malayo na yung target, o kaya andun sa daan. Ang masasabi ko sa tripod na ito mga kalaro, ayos na para sa akin na walang pira. Dahil pag nakaupo naman ako, kaya mo mag-headshot. Ang hindi ka lang maka-headshot, mahirap itama yung nakatayo ka na parang kanina. Pero pag ganito ka baba, kahit headshot pwedeng tamaan kasi stable siya mga kalaro. Kaya titignan natin yung patama natin doon kanina para ipapakita ko. Kaya ang masasabi ko sa tripod na to, ayos. Maganda rin pag gaya ng sabi ko na nakaupo ka na sa paghunting pag gumawa ka ng kura. Madali lang i-assemble ang lagayan dito mga kalaro. Ito, may lock din ito eh. Ayan, wait lang, parang nakasuma. Ay, hindi na. <laughs> Oh. Yan. Ayan oh. Yan din yan. Diyan rin. Yan. Yan ang kanyang tornilyo. Madali lang i-gawin yun mga kalaro. Alam kong kayang-kaya nyo. Lang at ilagay na natin dito ang ating laruan para makikita. Titingnan natin yung patama natin kanina para makita nyo. Uy, matik na boy. 25 yards lang yan mga kalaro. Yan o. Yan si Mrs. na magalitin. Yun. Talagang headshot yung talagang ibon yan. Ito mga kalaro yung nakaupo tayo. Ito. Hindi ba makita? Makita. Siguro, oo, ito. Ito yung butas niya. Dito tumama. Pag yung nakatayo tayo kanina, ito. Yung nakatayo tayo kanina, yan. Kaya sinasabi kong hindi ka maka-headshot. Oh. Ang laking space. Hindi ka maka-headshot pag nakatayo ka. Pero pag nakaupo ka, titi.
Nasabi ko, pwede siya headshot yan. Yun o. Oh, yan. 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 Ito tumama. Yan mga kalaro. Ang ating review sa mumurahin na tripod. Ilalagay ko na lang ay sa, ay hindi, i-screenshotin ko na lang mamaya para ipapakita ko dito sa ating video yung pangalan ng tripod kung sakaling gusto nyo. Ando lang sa Lazada. Sige mga kalaro, maraming maraming salamat.